Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. KA.Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Magko-convert po tayo ng brake drum ng motor. Tara po, puntahan na natin.
Ito po yung sinasabi ko po sa inyong gagawin natin. O ako lang pala. I-convert po natin yung brake drum po ng TMX 155 po dito. Bali ang gagawin po natin, o ako lang pala, ang gagawin ko lang po pala dito para ma-convert ko po yung TMX hub ay kailangan pong lakihan po natin yung butas nito para po makapasok po yung axle. Kayo po, bahala po kayo kung alin po yung gusto nyong lakihan dito ng kung sa baba po ba o sa taas. Ako po siguro dito na lang po ako sa baba magbabawas. Magbabawas po ako para po pumasok po yung axle. Pakita ko po sa inyo kung paano. Yan. Nakapasok na yung axle. Bali, ang gagawin ko na lang dyan ay gagamit ako dyan ng kikil. Kikikiling ko ito para makapasok pa na hindi nahihirapan yung axle. At para mapantay ko na rin itong sobra-sobra.
Eto na po, nakakuha na po ako ng kikil. Kikikilan ko po ito hanggang sa makapasok po yung axle. At papantayin ko rin po itong hindi pantay na pagkasugat. Ito, tiyagaan lang po natin. Yan. Pwede na po. Di ko na po ipinakita sa inyo yung pagkikil ko. Sa pagkikikil po ay tiyagaan lang. Yan o, pwede na po. Tiyagaan nyo lang po. Ganon din po ang gagawin ko sa kabila. Hindi ko na po ipapakita para hindi na lang po humaba yung video natin. Ito po, natapos ko na po yung pangalawang butas. Yan po. Nakapasok na po ang axle. Pwede na po natin isunod ang gulong. Tiyaga-tiyaga lang po sa pagkikikil. Hindi po madali ang pagkikikil, medyo mahirap din po. Ito pa po ang iba pa pong kailangan sa pagko-convert. Mga bearing po, yung mga sira-sira pong bearing na kasya po ang kanyang axle. Ito po, basta po kasya po yung kanyang axle. Oy. Kasya po yung kanyang axle, yung mga pinaglumaan pong bearing. Ito po pinaka-spacer po niya. Yan. Pakita ko po sa inyo, no.
Yan, ganyan lang po yung spacer niya, yung mga pinagpalitan po na bearing, nakasya po yung axle. Sa actual po, dalawang spacer po ang ginagamit dito. Yan, isa po, hindi pa po ilagay. Bali sa actual po ay dalawa po, ipapakita ko po sa inyo sa actual. Bali, ito pong rim na to ay rim na to. Itong swing arm po na ito ay makalawang po kasi ito. Ang gagawin ko po dito ay aalisin ko po yung kalawang, tapos po sasapinan ko po ito, dodoblehin ko. Nabili ko lang po kasi ito sa junk shop. Hindi ko na rin po ipapakita kung paano ko po siya sapinan. Pagtapos na po, doon ko po ipapakita sa inyo. Ito na po yung repair ko pong swing arm. Dinoble ko na po ang kanyang bakal. Ito po ang ginamit kong pang doble. Ayan po, oh. Para po tumibay. Nabili ko lang po kasi yan sa junk shop. May kalawang na kaya dinoble ko po. Hanggang dito lang po yung aking linagyan na pangsapi o sinapian lang. Dito kasi madalas masira. Yan dito. Yan. Ibalik ko na. Magpipintura tayo o pipinturahan natin yung repair nating swing arm. Yan. Napintura na natin.
Ito na po yung kinonvert nating swing arm. Ito, natapos ko na po siyang pinturahan, kaya ibabalik na po natin. Ito lang po ang kailangan sa pagko-convert. Ito lang po ang kailangan natin sa pagko-convert. Mga bearing na sira na yung ano lang ang kinuha natin. Tapos dalawang washer para sa may sprocket side ito, at ito naman sa may brake shoe side. Ito, oh. Nakalagay na to kanina. Tinanggal ko lang para maipakita sa inyo. Nakakasanayan kanina. Binaklas ko lang para maipakita sa inyo. Tara, ibalik na natin.
Ayan po, tapos na po ang ating kinonvert na hub. Pang 155 po ito, pero ang motor po ay Wave 100. Yan, ayos na po.
At ganun nga po ang ginawa kong pagko-convert sa motor. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at mag-share na rin. Salamat po sa panonood.